Tikin ang inyong kanya.
Ay, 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 Chippy.
Ano?
Yun, sumakay na ho mga kaprovince. Talagang ayaw hong magpaiwan. Di, nalpasan ho muna namin at talagang ho nagaparangaw. Eh, lawit pa ang dila niya oh. Oh, pinasakay na yung mga basher natin dyan ha. Oh, ayun oh, tapang talaga ng Chippy ko na yan oh. Ah, may pagbatok pa. Yan po yung pinakambusina namin, wala kayong busina. Yun, napakaangas na tindigan, napakapogi. Gusto yung nasa unahan pa. Yun oh. Nandiyan na, may kalaban na mga bossing, mga madam. May kalaban na. Ayan na, ng mga kalaban. Dito ah. Si Ate Eunice.
Dito, punta kay Kaidi doon.
Tao si Ate Eunice. Ah. Nandun naman yung aso na yung kasama na naman yun ah.
Ayun.
Akala mo, Chippy ha? Dito tayo sa bundok. Oh. Oh, huwag ka mababa dyan. <laughs>
Yung haway ah. Ito sa baba.
Diyan, sobra nga ni, para ang hindi doon. Oo, may igay pa doon. Para doon na lang ang mako. Siya, ilayo po. Ay, puta sa butbut mo yan.
Ay, mako. Kaya na mga bot-bot ni Chippy. <laughs> Sobra na malaki ang bot-bot niya na. <laughs> Huwag naman. Uy. Ayan na mga boss madam. Ayan na. Oh, dito po ang ating ano. Check out nyo na to mga boss madam. Available po dyan sa ating yellow basket yan. Eh, check out nyo na yan mga boss madam. Ayan na. Andito na po kami sa ito na po yung kalsada dito sa amin.
Sipe, huwag ka mababa. Huwag ka bababa. Malayo pa.
Malayo pa. Masama.
Malayo pa lalakarin yun.
Wala masama talaga ito ay.
Saan oh, dito na?
Malayo pa. Ay, hindi, doon pa. Sa may una, sa may kaidin.
Ah.
Malapit-lapit na lakarin natin.
Doon sa unahan pa doon.
Malapit pa, lilom naman na dyan.
Andito na ho kami mga kaprabis.
Tara na! Yung nakikitaan din sa harapan mo. Ah, payang tiya.
Ayan na mga bossing, mga madam. Tingnan nyo naman yung daan namin. Quality. Chippy talaga oh. Wow. Ano?
Napakaganda, napakaganda, napakaganda po din eh.
Sarap lang suntuloy hanggang doon.
Grabe oh. Tapos may bahay po doon na eh. Ang bahay ng tiyuhin namin. Ayan oh.
Tuloy man din ang paglakad.
Kung hanggang saan mayroon bakas ng top down, doon tayo makakarating.
Ang ganda.
Mama, tapos bakas ng kalabaw.
Hanggang dyan lang yung tubig na bibi.
Parang maputik na dito ah. Pero may dumaan na ano. May nagpadaan na.
Tikit na tikit na si mama doon sa kalabaw.
Ayan oh, CP oh.
Yan.
Lawit na ho ang dila ng aming aso mga kaprovince. Ayan pa, may nakalaban pa. Ayan na, ang laki ng katawan. Buti lang, malaki. Mabait. Ayun pa.
Ah, kaya pa, hindi na.
Nagkakarbot. Nagkakakarbot.
Pag hindi na kaya, maawas na.
Ay, kaya, kaya.
Ito, doon ako sa may kinabibi.
Ayun oh.
Malapit-lapit na kasi dyan na pangako natin ay papaglusong natin din ha.
Okay, malapit-lapit na mga boss. Boundary na tayo. Diretso pa hanggang doon sa lusong eh.
Ayo.
Ayan oh, may malinaw pang daan. May malinaw pang daan mga boss, madam. Ayan oh, ang ganda naman na rin bahay na rin. Ano rin?
Dito na lang.
Wala nang dalan doon.
Ayun, hanggang dito na tayo mga boss, madam.
Dito, sige.
Thank you, thank you. Ha, dito tayo nakabot.
This is guys.
Ayan, si Bibi.
Nasa ating tubig.
Na yan, hawak.
Hindi ako masama. Pauwi din ako.